Hi everyone, Teacher Kathz here and welcome again sa ating YouTube channel, The IT Guide with Teacher Kathz. And today, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Microsoft Word like a professional. Perfect itong video na to sa mga beginners or kahit sa mga gustong maging mas productive. So, let's start. Anong unang ituturo sa inyo ni Teacher? Syempre, kung paano natin makukuha yung ating Microsoft Word. Saan ba natin pwedeng makuha ito? So, punta lang tayo dito sa website na ito. Okay? Ito yung office.com. So, dito sa website na to, pwede kayong mag-sign up para makakuha kayo ng free version ng Microsoft 365. And pag nakapag-sign up kayo and nag-sign in, makukuha nyo online yung mga application or magagamit nyo siya online sa browser. So, pwede rin naman kayong mag-download. I-click nyo lang yung Get Microsoft 365. Okay, and then ito na yung mga application available na compatible sa inyong mga computer. Pipili lang kayo dyan. Okay? So, since napakita na sa inyo ni teacher kung saan natin na kukunin, ay ipapakita naman sa inyo ni teacher kung paano tayo mag-start sa Microsoft Word. So, punta lang kayo sa start button nyo. Ang start button ko ay nasa lower left-hand corner ko. And then, usually, nakapin na yun sa ating start button, yung ating Microsoft Word. So, hahanapin nyo lang yan dito. Okay? So, kung wala naman yan sa start button nyo, kunyari, hindi siya nakapin directly. Okay? Or hindi siya nasa start up. So, isi-search nyo lang siya. Alright? So, pagka-search nyo, i-click nyo lang and then mag-open na siya. Now, as you can see, ang gamit ni Teacher Kathz is 2016. 2016 pa. Ayun yung gagamitin ko para dito sa ating tutorial today. Now, pag-open nyo ng Microsoft Word, ang una nyo makikita is itong template window. So, dito, bibigyan kayo ng option na mag-select ng blank or yung iba't ibang template. So, dito nyo makikita yung iba't ibang template. Yan, may business, may cards, flyers, letters, education, resumes, cover letters, holiday. So, ayan yung ating mga templates. So, for today's tutorial, mag-open muna tayo ng blank document. Okay. So, nakikita nyo sa blank document na to, alright, meron tayong iba't ibang tab sa taas. Ang unang tab, okay, ay ang File tab. So, ano bang meron dito sa File tab? Click natin para makita nyo. As you can see, dito natin makikita yung mga basic option like creating a new document, opening the existing file, saving and printing, and sharing your document. Ito yon. Okay, sharing document, share as Adobe PDF, export, close. So, yan yung mga nakikita sa File tab. So, balik tayo. So, punta naman tayo dito sa Home tab. Ito yung pinaka-use na tab sa lahat, ha. Kasi dito natin makikita yung mga basic formatting tools like sa font size. Ito yon. Font size, yan. Sa font style. Tapos yung bold, italic, underline, strike through, text color, paragraph alignment, tapos yung mga bullets, ito sa taas, yung numbering, tapos yung line spacing. So, ito yung pinaka-go-to natin para ma-edit natin yung ating mga word na ginagawa or mga paragraph. So, next naman tayo dito sa pangatlong tab, yung Insert tab. Yan. Alright. So, dito sa Insert tab, pwede kang mag-insert ng mga image. Click mo lang yung picture and then mag-browse ka. Cut ganda to. O, diba? <laughs> So, ito yung mga picture. So, pwede kang mag-select dyan. Ayan yung Insert tab. Ano pang pwede nating insert? So, syempre, yung tables, yung sa mga Excels, pwede kang mag-insert. And then, yung mga charts, tas smart art, tas shapes, online pictures, headers and footers, page number, and even hyperlink. Okay? So, ito ay napaka-useful. Dito natin makikita lahat yan. Kung gusto nyong madagdagan ng visual elements ang inyong document, dito yon sa Insert tab. So, punta naman tayo sa Design tab. Oh. Okay. Sa Design tab naman, ito yung overall look ng inyong document. Dito nyo makikita yung mga themes kung anong itsura. Alright? Ito yon. And then, yung color font, tapos yung background style para maging mas visually appealing ang inyong file. So, dito nyo siya makikita. Ito yun, no?
Ito yan, class, sa design tab. So, punta naman tayo sa layout tab. Ano nakalagay sa layout tab natin? Sa layout tab, makikita nyo yung page setup. Okay. Tapos yung mga margins. Tapos yung orientation ba, kung portrait or landscape. Tapos yung sizes ng ating papel. Ito yon. So, syempre, yung columns or yung paragraph spacing. Dito mo rin ma-adjust yung layout. Ayan. So, punta naman tayo sa reference tab. Ito yung reference tab. Okay. Sa reference tab, anong nakikita natin? Dito yung para sa mga academic or research documents. Dito natin ina-adjust yan. Lalo na yung sa mga nag-thesis. Ayan, o, naka-APA na agad ang Word ni ma'am. Okay. Tapos, dito ka pwedeng mag-add ng table of contents, footnotes. Ayan, o. Yeah. Tapos, ano pa ba? Citations, bibliography, and then captions. Dito natin ginagawa yun sa reference tab. So, next naman is yung mailing tab. Alright, sa mailing tab naman, dito natin, ito yung ginagamit natin para pag nagpapadala tayo ng email or email merge, dito yon sa mailing tab. Dito ka magsiset up ng mail merge documents at label. Alright? So, next naman is yung review tab. Okay, review tab. Dito makita yung tools para sa spell check. Yan, grammar. Tapos, meron tayong grammar check dyan. Ha? Ito yon. Tapos, may word count din. Tapos, may comments dito. Tapos, track changes, smart lookup, translate, language. So, ito yung nasa review tab. Okay? So, itong review tab, perfect to kapag nagre-review ka or nagko-collaborate ka ng ibang documents. Dito, ito yung pinaka-useful sa lahat. So, next na tab is yung view tab naman. Anong meron sa view tab? So, syempre, dito yung para sa pagbabago ng option. Dito mo pwedeng i-zoom in, i-zoom out yung iyong papel or mag-switch between draft or print layout at pag-open ng iba't ibang Windows view. So, Ayan ang ating Microsoft Word na documents. Alright. So, in conclusion, since alam na natin yung mga tab, kaya na natin gawin mostly yung mga tasks natin sa Word ng mas may confidence. So, comment down below lang kayo kung may gusto kayo pang idagdag na features or may gusto pa kayong malaman. So, basta mag-practice lang kayo. Now, kung may question kayo, alright, kung may question, huwag kayong mahihiyang mag-email or mag-comment dito sa video na to. Ayan yung email address ni Teacher Kathz. And subscribe for more practical tips and tricks in IT. And don't forget to like, comment, and hit the bell icon so you won't miss our latest update. Tandaan, practice makes it permanent. Thank you sa pakikinig and see you all sa next video ni Teacher Kathz. Thank you!